Dumating na nga sa atin via Lalamove etong ating isang repa na nag-P M. Sabi niya, may paparinig ako sa'yo repa, at nung marinig ko, sabi ko sa kanya, wag mo nang paandarin, baka mag-improve pa. Kung kaya't eto na nga, delivered via Lalamove, nakarating dito sa ating branch sa Trece Martires. Google Map nyo na lang, Kalikutista Laboratory, Trece Martires. Habang binababa nga ang kanyang motorsiklo, nababanaag ko sa kanya ang malaking pag-aalala. May pinagawa lang daw siya di umano ayon sa may kanya. Kaya nga i-check na lang natin kung may check engine. At confirm, wala naman check engine. Possible na ang makina niya ay may malaking problema. Tara, pakinggan. Nagtutunog alikan siya, mukhang may maglalabasan na naman na pera.
Di pa yan ganyan nung una, di ba yung sinend ko sa'yo?
<laughs> Nag-improve. Lintik kung dumiin ang kanyang motorsiklo, damay ang kanyang thirteen month pay. Pinakalog ko nga kay Junjun, sabi ko, Junjun, kalugin mo ang crankshaft, tulak, hila kung may mararamdaman ka. At ang sabi niya, meron nga. Pero napansin ko lang, parang harapang paa ng pata ang kamay mo, <laughs> Junjun. Mag-diet ka. Parang pangharap na paa to, pata. <laughs> Heto na ang salarin at mukhang hindi siya mapupuruhan. Kumalog, kumalas ang kanyang camshaft bearing. Kung kaya't maingay at nawala na rin sa timing. Marami ding nag-auto-eject na pyesa <laughs> mula sa loob niyan. Sabi niya, may pinagawa lang ako dyan eh. Pero ewan ko kung bakit nagkaganyan. Nag-abandon ship ang ibang parts ng kanyang camshaft sprocket, nawawala ang hammer. Kung kaya't nawala na rin sa timing, magkakaroon tayo tuloy ngayon ng search and rescue operation kung nasaan na ang ibang parteng nawawala. Naipit na pala dito sa ilalim ang weights o hammer ng kanyang camshaft at nabuksan na rin ang kanyang makina. May pandikit pa. Iwasan nyo yan, repa. Naputol na rin ang kanyang chain guide. Ayan, possible ito, hinigpitan ang kanyang tensioner dahil nga may maingay sa kanyang makina. Malamang hinigpitan to na nagmumula sa mukha ang puwersa. Inabot na nga tayo ng dilim kahanap ng ibang pyesa para sa motorsiklo niya. At pabor naman sa kanya dahil tulog na ang misis niya pagdating sa bahay niya. Kaso gising pa pala.
Do the honor, sabi nga namin sa may kanya, ikaw ang unang pumindot sa pag-start ng iyong motorsiklo. Tingnan natin kung makakangiti ka pa paglabas ng bill mo. At ang kanyang tugon, kaya ko naman tiisin lahat ng kurot na aking sasapitin. Gagaling din naman yan. <laughs> Kaya nga tanong ko sa kanya dyan kung alright ba tayo dyan? Alright. Available na ang Kalikutista Powder Coating. P M na lang sa Kalikutista Laboratory Main.